Can you feel it? Is this running through your bones? Can you hear it? 'Cause it's all you've ever known. When you think you forgot where you came from, no matter where you look, it's the same, same old sun. It's the same old sun. It's just the same old sun. It's the same old sun.
Hi guys! So, meron akong kasama ngayon na nagrereklamo bakit daw si kuya niya lang ang aking sinama sa gala.
Build you up, did it break you down? Your dreams in the sky, your feet on the ground.
<laughs> Sa video, sa vlog. Yan, nagrereklamo siya. Bakit si kuya lang? Bakit ako? Hindi tayo lumabas.
Now in changing places, different faces, oh, there's nothing to be found.
So, syempre, kailangan natin pantayin yan. Kailangan nating i-balance kung paano natin sila i-treat yung mga bata na yan.
And everywhere you go, the same old sights, the same old sound.
Lalo na dalawang lalaki to. So, ngayon, gagawin namin, kung yung isa, yung panganay ko, mahilig yun sa dagat.
You feel it?
Ito naman, mahilig sa kalmadong tubig. So, gusto niya mag-ilog. Mag-iilog kami. Pupunta na lang kami dun sa pinakamalapit na ilog na pwede namin puntahan.
You feel it? Is it deep inside your bones?
Pasensya na guys kung itong batang kasama ko ay wala tong masyadong reaksyon, wala tong masyadong salita.
Is this all you ever?
Ano rin kasi to eh, inverter din kasi. <laughs> Hindi, joke lang. Introvert din. Matipid, matipid magsalita. Matipid sa lahat. Matipid ang reaksyon, ganun. So, ang gagawin lang namin, maliligo lang talaga kami. Kasi, ang gagawin namin nata, parang uwi na kami bukas, pinauuwi kami for Christmas. Doon na lang daw kami sa Maynila magpasko.
Same old sun.
So, yun. So, bye-bye muna guys.
Did it build you up? Did it break you down? With your dreams in the sky, with your feet on the ground. Now in changing places, different faces, oh, but there's nothing to be found. When everywhere you go, the same old sights, the same old sound.
Can you feel it? Is this all you've ever known? Can you feel it? Is it deep inside your bones? Can you hear it? 'Cause it's all you ever known. And love, can you feel it? Is it deep inside your bones? Just the same old sun. No matter where you go, same old sun. No matter where you go, it's just the same old sun. Same old sun.
Alright. So, nandito na kami sa ilog.
Old sun.
<laughs> Opo. Nandito na kami sa ilog sa pupuntahan namin. So, dito lang kami maliligo. Hindi dyan. Ano yan eh? Excess ng tubig. Kasi low pressure dito kahapon sa anong isang araw. So, kung mapapansin nyo tong dagat, ay, dagat. Kung mapapansin nyo tong ilog, ito. Ayan, kaya kung mapapansin nyo yung ilog, green na green ang kulay, tsaka ang lakas ng agos. Kasi nga, may low pressure dito kahapon, ulan ng ulan. Sobrang lakas, tapos ang lakas din ng hangin. Hindi namin nararanasan sa Maynila yon, dito lang. <laughs> So itong lugar na to, dito talaga kami naglalaba pagka marami kaming damit or natatambakan kami ng damit. Kasi malinis dito, clear yung tubig, tapos syempre, only tubig. Hindi ka na mag-iipon lagi sa timba ng tubig tapos papalitan mo ulit. Dito kahit na kuskusin mo na lang, ibanlawan mo lang siya dyan, tuloy-tuloy na yung tubig mo. So magse-set up lang muna kaming dalawa. Gusto nyo daw kasi kumain ng biscuit. Wala kaming nabiling cake, so magbi-biscuit moment na lang kami. Biscuit time namin ngayon. Hanap na lang kami ng pwesto dito tapos maliligo lang kami. Lalagyan mo na kita ng oil. <laughs> Lalagyan ito ng oil, huwag ka magulo. <laughs>
You say my name like you know what tomorrow brings and what the wildflowers sow. You got seeds in your pocket that steady grow. It's a wild.
May kita kang eagle? Saan?
Wrap me up in all your thoughts, like seeing sunlight painted on the walls, while the rain outside is turning into frost.
Saan? Yeah. May eagle na nakita doon? Hmm?
It's a wild world. But if you hold on to me, I will hold on to you. Let
Happy birthday, Daddy!
Let the years pass through. Going around on this fading stone, and sometimes it might feel like you can't.
Tapos na ang aming biscuit time. Yun na yung bonding namin. Lalagay ko lang tong kalat dun sa kotse para wala na naiiwan na kalat dito. Kaya yung mga bibisita dito ha, mga kalat nyo, remind lang ulit. Huwag nang paiwan-iwan. Kasi mahirap na, baka pumangit yung lugar pagka puro kalat. Andun lang siya talaga, nakaupo. <laughs> Ang liit na bata. Yan, yan lang siya. Gusto niya yung ganyan eh. Kalmado lang. Ayaw niya nung alon, ayaw niya nung tinatamaan siya ng tubig. Humahampas sa kanya, ayaw na ayaw niya yun. Hindi niya gusto, hindi niya trip. Gusto niya talaga ano lang, yung parang peaceful lang na vibes. Yan, yan lang gusto niya. Ang layo niya dun sa panganay ko. Tapos na ako maglinis sa sasakyan. Hi, Zep! Gusto mo pa yan? How's your alone time?
There was that rainbow.
Ha?
Rainbow.
Rainbow? Walang rainbow. Why? You want rainbow?
Yeah.
<laughs> Dumi na na mukha mo. Oh. Yay, wag. No, dirty.
Sige, maliligo naman tayo eh. Mag-aalas 5 na. Matatapos na naman ang araw. Tapos bukas, panibagong araw na naman. Ay, Pasko na. <laughs> Siguro kami, babalik kami na Maynila. Pinababalik kami. So, next week na lang yung entry ng Pasko namin. Doon ko na lang iba-vlog ko ano nangyari sa aming Noche Buena. So, yun lang.
I got a fish, Daddy.
So, swimming muna siguro kami.
I got a fish. I got a fish.
Gusto na na ito mag-swimming eh. Saan punta?
I get my zombie arm.
Ah, yung zombie arm mo. <laughs> Zombie arm yung kahoy na mukha daw zombie na kamay. Skeleton. Ayan, yung kinukuha niya na yan. Yan. Patingin? <laughs> Yan, zombie sticks mo yan? Ah, okay. <laughs> Saan mo lalagay yan? Manghuhuli ka ng fish doon?
Okay.
O sige, try mo lagay doon. Pag hindi na kaya na pa mo, mag-stop ka na ha. Kaya mo, balang araw makakabili tayo ng fishing rod.
I got a fish.
<laughs> Agad? <laughs> Wala pa nga. What?
I got a big fish.
You got a big fish? Saan? Parang wala naman ako nakikita. <laughs>
I'm pretending.
Ah, you're pretending. Okay, sige.
I going to get the shark.
You're going to catch a shark?
Yeah.
Sige nga.
I got a shark. I got a shark.
<laughs>
I've fallen out with the world again. I'm sick and tired of the conversation.
Taas talaga ng trip mo.
Stuck in a rut and I can't pretend. I'm happy to wait while nothing's changing.
So, tara.
Someday
Naiinitan na ako. Ligo na tayo para baka kasi maggabi na.
when we get out of here, we can write up a plan with no destination.
Mahirap na rin bumalik doon ng... Mahirap bumiyahe ng gabi. Malayo-layo kasi yung bahay namin dito. So, kailangan namin bumalik doon ng maaga.
Someday I'm gonna get out.
Ang natira lang sa bahay kasi si Baby, si Zion, tsaka si Ella. So, wala ako doon.
I'm no fool.
Baka mamaya gutom na yung mga yun. <laughs> Hindi pa naman ako nagluto.
Someday I'm gonna get out. Do you hear that sound? I hear the rumor of a good life. Do you hear it now? Must be the rumor of a good life.
I looked into the future, it was all the same. I was under the sky, no new horizons. Maybe there is no one else to blame if I find myself lost in the silence. Someday when we get out of here, we can tear up the script, no hesitation. Ooh, someday I'm gonna get out. I'm no fool. Someday I'm gonna get out. Do you hear that sound? I hear the rumor of a good life. Do you hear it now? Must be the rumor of a good life. Oh, I will follow where it takes me, like a desperate wanderer, running from the dark. I will
Grabe lakas ng agos ng ilog.
takes me.
Hindi rin makaligo si Sep Sep dahil malamig daw. Grabe lakas ng agos oh.
Hear that sound.
So wala pa ako halos sa gitna niyan. Pero taas na din ng tubig. Sep, ayaw mo pa umuwi? Uwi na tayo kila Mami. Gusto mo na umuwi? Gusto mo na umuwi kila Mami?
Opo.
Gusto mo na?
Ito ice cream with more biscuits.
Ah, gusto mo po kumain. Gusto mamaya na yan pagka babiyahe tayo. Ha?
Okay.
Okay? Napakamasunurin talaga nitong batang to.
I
Anong tawag mo dyan?
shrimp.
Shrimp? Shrimp yan?
And it's a rock and color orange.
Kulay orange. Ah, kaya shrimp. Eh kasuhan lang yung shrimp mo luto na. Kasi di ba pag ang shrimp niluto mo, tsaka lang siya nagiging kulay orange. Pero pag hindi siya luto, color ano siya?
Orange.
No, color gray.
Gray.
Black, oo, gray nga. Dark gray. Diba?
And these are gray.
Hmm?
These are gray.
I know. So ano, punta na tayo kay Mami.
Okay.
Tara na. Banlaw na ikaw. Okay. Okay, sige. Nagyayaya na ang bata. <laughs> Gusto niya ng Umuwi ulit dun sa mami niya. Kanina pa naman na kami naliligo dito sa ilog na to. Ayan siya, laro-laro lang siya dyan. Eh ako, tapos na ako magbanlaw, mag-freshen up. So gagawin ko na lang, maglinisin ko na tong ibang kinalat namin dito. Tapos balik na kami siguro dun kila Ella. O nga pala guys, papakita ko pala sa inyo yung ano dito, parang Paskuhan nila, yung paggabi, merong mga Christmas lights, yung municipal hall. Ang ganda kasi. So paggabi kasi, nagpapailaw sila dito ng mga Christmas lights nila dun sa municipal hall. So baka hindi nyo pa nakikita or hindi pa kayo nakakapunta dito. So papakita ko na lang sa inyo kung anong itsura nung ginawa nilang design doon. So habang kami pabiyahe, habang pabalik kami sa amin, opo, it's night time na.
Daddy, night time.
<laughs> Paggabi na daw. So ito guys, panoorin nyo kung anong itsura nung ginawa nila doon.
Oh, oh, oh.
Ang ganda kasi. So ito siya.
La da da da, oh, oh, oh. La da da da, oh, oh, oh. La da da da, making our Christmas memories. I've been working so much lately, I can barely find the time to sleep. Yeah, I spend my time running around, keeping people pleased. But this is my favorite holiday. It's a chance to start over new. 'Cause I missed you so I'm letting go of everything but you. These are the good times with you. Baby, this year it's just gonna be you and me. Hang by the fire and chill. Isn't this how it's supposed to be? Making our Christmas memories. Oh, and I've been longing to hold you close. Forget about everyone else. Isn't this how it's supposed to be? Making our Christmas memories. Oh, oh. La da da da, oh, oh, oh. La da da da, oh, oh, oh. La da da da, making our Christmas memories.